So mga bagay na kailangan mong gawin upang sagad ang maging paghahanap sa iyo ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, mas mahalaga pa rin na mas hinahanap kayo, mas hinahabol kayo, mas nagiging needy sa inyo ang isang lalaki sapagkat nangangahulugan ito na mas minamahal kayo ng isang lalaki. At papaano mangyayari yan? Yan nga po ang ating pag-uusapan. So mga kamamay, bago ko simulan to, isa lang ang hinihiling ko, regalo nyo na, wala naman pong bayad. Don't forget to click the subscribe button and i-like yung video na to. Kung magko-comment ka at makaka-relate ka, mag-comment ka rin at mas ma-appreciate kita. So mga kamamay, kung napindot nyo na po yung mga buttons na yan, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako. So ano nga ba yung mga kailangan nyong gawin upang muling maging sagad ang, ang maging paghahanap ng isang lalaki sa inyo? So number one, huwag palaging maghintay at palaging mag-abang sa isang lalaki. Mga girls, huwag niyo sanang ubusin ang maghapon, ang araw, para lamang sa pag-aabang ng messages ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, kahit kayo ay nagkakachat, kahit kayo ay magkausap, sumasagi pa rin sa isipan ng isang lalaki na bakit ang dami mong oras sa kanya? Bakit? Halos wala ka nang ginawa sa maghapon. Okay lang sana eh kung isang araw lang, pero inaraw-araw mo na. Halos umabot na kayo ng isang linggong puro ganyan. Mga kamamay, mananawa sa inyong isang lalaki. Mga kamamay, mawawala at mababawasan ang atensyon sa iyo ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung gusto mong hanap-hanapin ka ng isang lalaki, mamiss ka ng isang lalaki, ay bawasan mong oras sa kanya. Huwag ka masyadong nakaantabay. Ginawa mo ng pag-asa yung isang lalaki dahil lagi kang nakaantabay sa kung anumang update eh. Mga girls, iwasan nyo yan. Hayaan nyo kayo ang i-update, kayo ang tawagan, kayo ang tanungin ng isang lalaki. Hindi kayo yung nag-aabang sa kanya. Hindi yung kayo ang nangungulit sa kanya. Hindi yung kayo ang tawag ng tawag. Kauusap-usap nyo lang kanina, gusto mo tawagan ulit? Mga girls, ang tatalino nyo, bakit pagdating sa pag-ibig, nagiging bobo kayo? Mga girls, ha, sinasabi ko sa inyo, huwag kayo masyadong maraming oras. Huwag kayo palaging masyadong nakaabang sa isang lalaki. Hayaan nyo naman na gawin nyo rin ang ibang uh, bagay sa inyong buhay. Tandaan nyo, hindi kayo pinanganak para lamang mag-abang ng message ng isang lalaki. Pinanganak kayo para kayo ay habulin. Pinanganak kayo para kayo ay uh, isip-isipin. Mas makakatulong yun, mas maganda yun mga kamamay ha. At the end of the day, marami siyang kwento. Hindi yung at the end of the day, ikaw na lang palagi yung bangka. Okay, halos inantok na yung lalaki sa pagkukwento mo. Halos uh, makatulog o katulugan ka na ng isang lalaki sa pagkukwento mo. Gusto mo ba yon?
Mas maganda kung exciting yung lalaki. Mas maganda na nagawa mo na yung mga bagay sa buhay mo, uh, nakapagnegosyo ka na, nakapagtrabaho ka na, tapos yung lalaki ang magiging uh, madaldal sa pagkukwento sa iyo, mas maganda yun mga kamamay. Sabihin, mas mamahalin ka niya, mas hahanapin ka niya. Kaya mga kamamay, please, huwag ka masyadong mag-abang, maghintay palagi sa mga message niya. Mas makakapag-improve ng sarili mo is yung uunahin mong sarili at yung mga pinagkakaabalahan mo. Okay? Mas hahanap-hanapin ka ng isang lalaki kapag kaya ang ginawa mo. So number two, huwag mo siyang masyadong palaging paghigpitan. Mga girls naman, gusto nyo ba na ang isang lalaki ay magrebelde sa inyo? Gusto mo ba na ang isang lalaki ay maging masama ang tingin sa inyo? Pwes, paghigpitan nyo ang mga yan. Hindi naman kesyo nag-asawa kayo, hindi naman kesyo naging magjowa kayo, eh lahat ng oras at panahon at sandali, eh kayo ang magkasama. Tandaan nyo mga kamamay, nung hindi mo pa yan sinasagot, nung hindi mo pa yan asawa, masaya ang buhay niya. Kasama yung ibang tao, yung mga kaibigan niya, yung mga mahal niya sa buhay, yung kanyang mga ginagawa, masaya siya doon. Pero bakit parang nag-iba na yon? Hindi na niya nagagawa yung kanyang uh, pagbabasketball, hindi na niya nagawa yung kanyang pagbibilliards. Although hindi naman siya sugarol, pero pinaghigpitan mo na eh. Gusto mo, lagi lang kayo magkasama sa bahay. Gusto mo, laging ikaw yung kanyang kabuntot. Gusto mo, paglalabas kayo, kayong dalawang magkasama. Please mga kamamay, magbigay naman kayo ng uh, oras sa isang lalaki para sa ganon, eh, maging masaya rin siya sa labas ng inyong relasyon at makakatulong din po yun sa bawat isa sa inyo. Gusto niyo ba kapag nag-away kayo, wala kang uh, matakbuhang mga kaibigan? Wala kang matakbuhang uh, mga mahal mo sa buhay? Kaya mga kamamay, huwag kayo masyadong maghihigpit sa isang lalaki sapagkat uh, ang isang lalaki nga ay nasasakal. Ang isang lalaki ay uh, nagdaramdam din yan kapag ka masyado kang mahigpit sa kanya. At paano ka hahanap-hanapin ng isang lalaki kung hindi ka masyadong mahigpit? Hahanap-hanapin ka niya sapagkat mamimiss ka niya eh. Kapag ka nanawa siya na lumabas, ikaw pa rin ang kanyang babalikan. Iisipin ka niya. Mag-iisip siya na, ano kayang gustong pasalubong nito? Ano kayang gustong pasalubong ni Missus pag-uwi ko ng bahay? Total, pinayagan niya ako. Bibigyan ko naman siya ng uh, pasalubong. Bibilihan ko naman siya ng shawarma, ng siomai, o kung ano pa man. Di ba? Baka pag-uwi mo ng bahay, malaki pa nga ang kaang sa iyo eh. Bakit? Eh, syempre, may pakaang kang dala eh. May dala kang siomai, may dala kang shawarma. Eh, syempre, oh, di ba? Baka makabembang ka pa. O, di, happy ka na, happy pa siya, happy lahat, nakagala ka pa. Kaya mga kamamay, wag na wag mo siyang paghihigpitan. So, paraan yan upang hanap-hanapin ka kasi nga magkakaroon siya ng time para mag-isip sa'yo kung ano nang ginagawa mo, kung ano nang update sa'yo. So next, iwasang magduda imbes magtiwala. Tandaan yung mga girls, meron tayo yung mga girls na sobra kong maghinala eh. Sobra kong magduda, na wala na yung tiwala.
Okay? So, ginabi lang ng uwi yung isang lalaki. Minsan lang naman nangyari. Pero anong nangyari nga? Hindi mo na kinausap. Nagdadada ka na dyan. Nagpuputak ka na dyan. Sa tingin mo mga kamamay, matutuwa sa iyo yung isang lalaki? Kung minsan lang siya nahuli, valid naman yung kanyang reason, nasiraan, o na-flat yung kanyang gulong kung bakit siya na-late. Imbes na mag, uh, magduda, bakit hindi ka nalang magtiwala? Mas mamahalin ka ng isang lalaki, mas hahanapin ka ng isang lalaki kung hindi ka toxic sa inyong relasyon. Eh halos inaraw-araw mo na eh. Kung ano-ano ng dahilan mo. Sinasabi mo sa kanya, siguro nang babae ka, no? Siguro may dinaanan ka pa, no? Siguro may sinundo ka pa, no? O baka naman may inihatid ka pa kung bakit late ka nang umuwi. Ang dami kong kilalang ganyan, mga girls. Ang dami kong kilala. Kahit nga pagdating sa, sa paglabing-labing, kapag kakukunti yung inilabas mong ano, alam mo na, sinisisi ka pa. Hindi ko alam kung bakit. Mga girls naman, sa halip na magduda, magtiwala naman kayo. Pagod sa trabaho yan. Tapos pag naglabing-labing kayo, magagalit pa kayo? Ano ba naman yan? Mag-isip, mga girls, mag-isip kayo. Huwag kayong ganyan. Alisin nyo yung duda. Magtiwala kayo para hanapin kayo ng isang lalaki sapagkat kung puro kayo hinala at duda, malayo. Malayo sa kaisipan ng isang lalaki na isipin kayo ng mga yan. Mawawa, sige ka, mawawala na yung siomay na pasalubong. Mawawala na yung shawarmang pasalubong. Yung burger na pasalubong. Gusto nyo ba yon? Kaya mga kamamay ha, ako nagsasabi sa inyo, kung wala pa namang ginagawang kaduda-duda, wala pa namang history ng pagluloko, eh, imbes na magduda, mag-ano kayo, magtiwala. Alright? So next, maging madiskarte at maging abala sa buhay. Yes, mga kamamay, hahanap-hanapin kayo ng isang lalaki kung kayo ay madiskarte. Inuuna nyo yung inyong mga racket. Inuuna nyo yung mga bagay na makapag-i-improve ng inyong sarili. O baka naman, inuuna mo yung sarili mo ng pag-self-improve. Mas makakatulong yun para hanapin ka ng isang lalaki. Kapag ka maganda ka, araw-araw ka nag-aayos, o kaya naman, hindi pa kayo magjowa, nag-aayos ka pag magkasama kayo, o kaya naman, uh, kung mag-asawa na kayo, eh inuuna mo yung business ninyo, hindi ka masyadong nagpaparamdam. Hanap-hanapin ka ng isang lalaki kapag kaganyan, sapagkat mamimiss ka niya eh. Sapagkat uh, sasagi ka sa kanyang isipan. Yung ganda mong yan, nag-aayos ka, simple lang yung itsura mo pero ang lakas ng dating sa kanya. Hahanap-hanapin ka niya. Hindi maaaring hindi. Sapagkat hindi ka nga masyadong nagpaparamdam, hindi ka nga masyadong tumatawag, busy ka palagi. Walang lalaki ang hindi maghahanap sa babaeng kagaya mo. Kasi high value ka eh. Kaya mga kamamay ha, mag-focus sa sarili, sa ibang bagay at hindi sa lalaki.
So next, huwag mo palaging sabihin kung gaano mo siya kamahal. Tandaan niyo mga kamamay, kung matitiyak ng isang lalaki ang pagmamahal ninyo sa kanya sa araw-araw, diyan siya magkakaroon ng clue para magloko. Diyan siya magkakaroon ng clue para maglaylo. At diyan siya magkakaroon ng lakas ng loob para gumawa ng kasalanan. Ang lagi niyo kasing sinasabi at binabanggit sa isang lalaki na, love, baby, babe, mahal, hindi ko kayang mawala ang isang kagaya mo sa buhay ko. Siguro, siguro, pipiliin ko pang mapag-isa sa buhay ko kapag ka nawala ka. Siguro, mamamatay ako kapag ka nawala ka sa buhay ko. Siguro hindi ko kakayanin ang buhay kapag wala ka. Kapag ganyan yung mga linyahan mo sa inyong uh, relasyon, araw-araw mong sinabi yan. Makakapag-isip ang isang lalaki, tinuturuan niyo siya na mag-isip ng hindi tama. Kamamay, anong sinasabi mo? Eh di ba, sabi mo iparamdam sa araw-araw yung pagmamahal. Pero ito sinasabi ko na araw-araw pero hindi pa rin tama. Iparamdam ninyo okay. Pero yung sasabihin niyo verbally araw-araw, iisipin kasi ng isang lalaki na, mahal pala ako nitong babae na to. Hindi pala niya kaya na mawala ako sa buhay niya. Magloloko pala ako. Sigurado ako, kapag ka nagloko ako, tatanggapin pa rin ako nito. Okay, papormahan ko pala yung isang chicks doon sa kanto. May gusto rin niya sa akin eh. Hindi ko na lang sasabihin. Para sa ganun, uh, ligtas ako. So mga kamamay, kapag ka kasi natiyak ng isang lalaki na mahal na mahal mo siya, doon siya gagawa ng kasalanan. At hindi mangyayari na hahabulin ka ng isang lalaki o iisipin ka ng isang lalaki o hahanapin ka ng isang lalaki kapag ka alam niya kung gaano mo siya kamahal. Sapagkat nandiyan ka lang palagi eh. Sapagkat nandiyan ka lang palagi nakabantay sa kanya, nagmamahal sa kanya, wala siyang doubt, wala siyang takot na baka mawala ka. So, ang kailangan natin gawin dito, wala siyang idea o hindi natin sabihin na mahal natin sila palagi. Okay? Sapat na yung minsan natin sabihin, baby, mahal kita. Love, mahal kita. Okay? Sabihin niyo po yon paminsan-minsan pero huwag palagi. Para sa ganon, ang isang lalaki ay magkaroon pa rin ng takot, na gumawa ng kasalanan, na umiwas sa tukso. Para sa ganon, malaman din niya na handa kang mang-iwan in case na magloko siya. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan niyong gawin upang uh, hanap-hanapin ka ng isang lalaki. So kung nakarelate ka, mag-comment ka naman. So kung nakarelate ka, syempre, shout out kita next video. So ilagay mo yan sa comment section, ako bahala sa'yo. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.